Yan, mainit na ang mantika. Ilagay na natin ang bawang. Yan. Bawang, bawang. Yan, lagyan na natin ang sibuyas. Yan. Adas! Yan, nilagyan ko ng adas. Tapos lagyan na natin ang talong. Yan, ito. Oh, sarap, daming gulay. Sarapin. Wow, ang daming gulay. Samot-saring gulay, di ba? Sari-saring gulay, masarap yan. Mm, so yummy.
Wow, so yummy. Luto na! Luto na! Wow! Wow, kakain na tayo. Mm. Kuha ko ng, asa na yung sili ko? Mm, so yummy. Guys, kain tayo guys. Ito na yung niluluto ko. <laughs> Yun, gulay na galing sa garden. Oh, sarapin. Mm, ang sili, napakalaki. O, diba? Wow. O, diba? Ang sarap. Mm, so yummy. Oh, ang sarap ng gulay, fresh na fresh. O, diba? Nagdasal na ako. Kain tayo guys, kain. Mm, sarap. Iba talaga pagka-fresh, ayan o. Talbos ng sili. Mm. Sarap. Sarap ng kalungan. Mm. Mainit. Maanghang. Maanghang yung sili. Masarap kumain. Mainit lang. Mm. Nilagyan ko ng beans, talong, ginisa ko na sa sibuyas, bawang, kamatis. Sarap. Mm. Mainit lang. Sarap talaga ng gulay. Masarap talaga ang gulay pagka sarili mong tanim. Tapos pag hinarvest mo, so wow.
Mm. Maanghang yung sili. Lunukin ko na lang sili. Huwag nang ngatngatin kasi maanghang. Lumalabas na labas na isipin ko. Mm. Ang sarap kumain. Alam nyo guys, mahilig kasi ako sa sili eh. Maanghang ka, hindi naman siya maanghang ng sobra. Maanghang lang ng konti. Kaya lang, sinasabay ko saan tapos sabay, sabay lunok. Hmm. Sarap. Thank you for watching. Bye!